Ngayong gabi nga pala ay magluluto kami ng ginisang isda at binakhaw.
At dahil mabuwan ngayon, pumunta agad kami sa dagat at mangunguha ng isda.
So,
Una namin ginagawa ay kinukuha namin yung mga tinik.
dahil marami nga aming nakuha, nagpatulong ako sa mga kaibigan ko.
Ito pala ang aming gagawing binakhaw.
Kinuha namin yung tinik, tinai at yung buntot.
Dahil nga marami yung nakuha namin, natagalan kami sa pagkukuha ng tinik.
Tapos
Ko nang kinuha ng mga tinik at naghiwa na rin ako ng mga appliances.
meron
Meron kaming sili at sibuyas. Ang mga appliances na ito ay ilalagay namin sa binakhaw.
ang sa
Sabi nga magpatulong ako sa mga kaibigan ko, wala silang magawa kaya magsisilpon na lang.
naghihiwa Dinamihan ko na pala ang paghihiwa ng kalamansi kasi dito mo malalasap ang tunay na sarap.
Iwan na rin ako ng kalamansi.
Kasi nga mainit na yung kawali, nilagyan ko na ito ng mantika.
Pag
Pagkatapos sinunod ko na itong bawang. At hindi rin nagtagal, sinunod ko itong sibuyas.
at nag
Kamali nga pala ako sa pagbo-voice record, hindi pala ako ang nagluluto. <laughs> Sa makikita nyo sa unang clip ng video, po ay nangunguha pa ng tinik sa isda.
ako
<laughs> At dahil nga hindi ako nagluluto ng isda, ipapakilala ko sa inyo ang aming cooking master.
siya
Po ay nagngangalan na Elisito G. Romana, nagmamana sa mga bagay na aming ginagawa ngayon.
na
<laughs> Pagkatapos, pinakuluan na namin yung aming niluluto.
nag
Iwan na rin ako ng sibuyas, pandagdag sa binakhaw.
nag
Hahaw na pala ng kanin yung kaibigan ko.
pagkat
Tapos tinimplahan ko yung aming binakhaw.
nilag
Lagyan ko to ng maraming kalamansi.
pagkat
Tapos sinunod ko itong suka.
nilag
Lagyan ko rin ito ng bitsin para hindi tayo isin.
at at So ito na pala yung final product natin.
Dinagdag ko itong sili tsaka sibuyas. Hinahalo-halo ko na rin para magmix yung lasa.
Dahil
Nga maganda siyang tignan, masarap pang kainin. Ito na pala yung final product ng aming ginisang isda.
ito Gaya nga sinabi ko, masarap kami magluluto.
Kung sino pa yung hindi tumutulong, siya pa yung unang kumakain.
Ang
Kapal din ang mukha ng mga kaibigan ko.
pero
Pero kayong manonood dyan, maglaway din kayo.
dahil
Dahil ako ay naglalaway na rin, ito lang yung masasabi ko.
Kubkob mga chuy. Diri na sun.
Para makuha ning kuan kaldero.
Mo na na.
Ah, bindir gamay. Di butang sana.
Unsa dyan na, Mike?
Bibi.
Sabay, kan, Aba be, are.
Eh, word lang. Are, are butang oh, sabaw.
Aba are.
Kani pwede na mga mo.
Dala na, diri hoy.
Ay, sa bangko ibutang. Adi ato. No, rin no, di ano.
Dahil nga masarap yung aming niluto, hindi ako titigil sa pagkakain. Dahil nga ako'y nagugutom, mga dalawang plato rin ang aking nauubos.
baka
Baka gusto nyo magpaluto ng ganito, mag-message lang kayo sa Facebook.
mat
Titikman mo yung luto ko at matitikman nyo rin ako.
gaya
Kaya nga sinabi ko, mas masarap pa ako sa isda.
Huy!
Hindi po ako nagmamayabang dito, gusto ko lang kayo ma-inspire ng aming niluluto.
Sa makikita nyo, tinakpan yung kanin ng kaibigan ko.
At ayun, gusto ko pang kumain, nagdagdag ako ng binakhaw.
Pero nabibitin kami sa aming kinakain dahil kulang yung kanin.
Abangan nyo pala yung dito sa pangunguha namin ng isda.
So that's all for today's video. Bye-bye!